Bale nagpagamot po ako dun sa may amin.
Mm.
Tapos hindi naman po ako yung pinakang sinapian po, yung isa po akong kasama.
Iba, oo.
Tapos po pero hindi naman po galing sa akin.
Dun pinapasok, tapos? Okey lang 'yan.
Tapos ano po, dun po namin nalaman na kulto pala yung nasalihan po namin.
Ah, nasalihan yung relihiyon.
Kasi ano po, bale nakilala ko lang naman po siya parang binyagan gano'n, ta's parang nahikayat niya ako, basta gano'n, kasi bless water gano'n po.
Mm. Ang dami ngang ganyan. Napainom kayo?
Tapos naging sidekick niya po ako. Ang alam ko po nabuksan niya yung third eye ko kasi hindi po.
Nakakita ka ngayon, hindi?
Nakikita ko po siya through picture po, kung ano po meron sa pasyente, pero 'pag actual po, hala naano yung puso ko.
Hindi.
<chuckles> Eh, tapos po, eh, di Martes pa ako nagpagamot, Miyerkules umokey po ako, Huwebes dun na po ako sinasama hanggang Biyernes po dun na ako mas lalong sinama ta's lagi ko na po siya napapanaginipan.
Mm. Yung leader.
Yung opo.
Taga saan 'yan? Huwag niyo lang babanggit ang pangalan, ha.
Bae po.
Taga Bae.
Hala.
Pikit ka.
Hala! Baka masakit.
Pahiram ng cellphone mo, ilagay natin. Ay, sir, yung cellphone.
<laughs>
Hindi naman. Tatry muna natin sa kamay para hindi ka masaktan.
<laughs>
Sige, pikit ka na. Ah, tingnan natin dito yung ito, dito na muna.
Kasi ang nakita po sa akin sa dun po sa ano, eh, asawa daw po gano'n po, eh, baka po <giggles>
Ay, titingnan natin. Mahirap magbibintang eh. Pikit ka na.
Kinakabahan ako. <chuckles>
Walang sakit sa puso.
Wala.
Sige, pikit ka lang. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang mga pagtago. Lahat ng masamang espiritu kanya nakikita. Sino mang gumagambala sa taong ito, pasok sa katawan niya ngayon din. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Ipson, Itipsom, Ipsom, Igsak, Igmak, Igutom.
Oh.
Abertik, Trubino, Mabamit, Bultare, Gutares, Hisum. Kidlat.
Ah.
Apoy.
Ah.
Tatantanan mo to ha.
Ang init.
Ha, tatantanan mo to ha. Apoy ng Panginoong Yahweh. Tatantanan mo to ha. Ha?
Ang init.
Ha, mainit talaga yan. Apoy nga eh. Saan nakita apoy na malamig ha?
Ah. Aray ko. Aray ko po.
Sa kataas-taasang kapangyarihan ng Panginoong Yahweh na sumusupil sa mga masamang espiritu. Tupukin ang masamang espiritu ito sa ngalan niya.
Aray ko. Aray ko, ang init.
Tatantanan mo ang babaeng to ha. Ha? Tatantanan mo ang babaeng to. Nagkakaintindihan tayo. Natanggal kita ng kapangyarihan at depensa.
Ah.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Ah. Ah.
Oh, wala ka ng depensa.
<sighs>
Tatantanan mo to. Satram, atram, matram.
Ah, aray ko ang init. Ah.
Bigat ng mundo.
<chuckles> Ah.
Ikaw naman mahihirapan pag di ka nagtanggal eh. Ako baga? Oh, tanggalin ang ginawa mo dito sa babaeng to.
Aray ko.
Lahat! Ubusin mo!
<laughs>
Aba, ikaw eh.
Ah, ang init, aray ko.
Leader ka pala ng kulto. Leader ka nga ng kulto.
Ah, aray
Tingnan nga natin lakas ng kulto mo. Tingnan nga natin. Aksum, yoksum.
Ah, aray ko, aray.
Tingnan nga natin lakas mo.
Ah.
Leader ka daw ng kulto eh. Leader ka daw eh. Tingnan natin, ba't iyak ka yata? Ha? Sibat ng Diyos.
Ah.
Yan ang tunay na kapangyarihan ng Diyos ha. Hindi ka tulad yung mga mapagpanggap.
Ah.
Liwanag ng Diyos. Sibat at espadang liwanag.
Aray. Ah.
Oh, tanggalin mo ginawa mo dito.
Ah.
Tanggalin mo lahat. Ubusin mo. Sir, tanggalin nga nung ano, salamin. Akala malaglag. Ubusin mo ginawa mo dito. Bolang apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah.
Oh, magtanggal ka dyan. Hindi maaaring ginagawa mo dyan, ha? Naiintindihan mo?
Oo, oo.
Ha? Hindi nahuli dito nung ginamot ng una, no? Sa iba pinasampa, oh. Di nihuli, eh.
Ah, ah.
Ali.
<chuckles>
Eh, winawalang ya mo ito. Ba't mo winawalang ya to? Ha? Eh, ayaw mo sabihin?
Ah.
Ayaw mo sabihin? Ha? Hindi ka amin?
Ah.
Kilala kita, ha? Ha? Tagabay ka eh?
Ah.
Ano? Kilala kita, ha? Ano? Titigilan mo kalokohan mong yan, ha? Naintindihan mo?
Ah, aray ko.
Sige, magtanggal ka dyan. Tinatawag ko naman.
<chuckles>
Titingnan natin kung matatawag ko lintik na rin. Sa kapangyarihan ng Yahweh, walang mga pagtago. Yung scammer na gumagamit ng picture ko. Saan masulok ka naman naroon? Pasok.
Ah.
Oh, nandiyan ka ni scammer?
Ah.
Nandiyan ka ni scammer?
Ah.
Ha?
Ah.
Scammer! Oh.
Ah.
Ilang beses kita winarningan? Sabi ko huhulihin kita ngayon. Ha?
Hindi na.
Mangi-scam ka pa? Anong hindi na?
Ah.
Ano? Sabi ko sa iyo, papaliguan kita ng apoy ngayon. Bulala ko at apoy ng Diyos.
Ah!
Ano? Manluloko ka pa na tao.
Ah! Hindi.
Gagamitin mo pa pangalan ko.
Hindi. Hindi.
Oh, tanggalin niyo pareho nandyan. Papatayin kita ngayon, lintik ka. Ang dami mong niluko.
Eh, mga, ha?
Na ano na rin po yung nag-ano? Kilala niyo na rin po?
Yung gumagawa sa kanya? Ay, hindi pa. Mahirap mag-ano, nakakaano tayo, video. Yung scammer na rin. Gagamitin mo pa pangalan ko, scammer ka. Ha? Kala mo hindi kita huhulihin. Ano? Gulat ka? Ha?
Ah!
Nagulat ka?
Oo.
Nagtanggal ka ngayon. Sabi ko sa iyo ngayon, kung hindi ka pa magbabagong buhay, huhulihin kita ngayon. Huli ka.
Ah, sakit.
Tulungan mo yung mangkukulam sa loob magtanggal. Leader daw ng kulto yan eh.
Ah, hindi na, ah, aray ko, ang sakit, ah!
Leader daw ng kulto. Eh, mga scam ka pa.
Hindi.
Ibalik mo yung pera lahat ng mga scam mo ha. Naintindihan mo? Ano? Ang dami niyong katarantaduhin ako pa.
Ah! Ah!
Ano? Ha? Ako pa ang gagamitin nyo?
Ah, ang sakit na.
Tanggal lahat. Sinabi ko sa inyo, maliligo kayo ng apoy ngayon. Scammer at leader ng kulto nasa loob. Ilan na na biktima mo? Ha? Ginagamit mong pangalan ko, lintik ka. Ilan na? Madami?
Oo, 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 oo.
Ibabalik mo lahat ng perang yun, ha? Apoy, kidlat.
Ayoko na, hindi na, titigil na, ah, hindi na.
Hindi! Mga scam ka pa eh! Matitigil ka na talaga at papatayin kita ngayon.
<laughs>
Pag ako'y nagbitaw ng salita eh.
Hindi na.
Lalo sa inyo, may itim pa kayo. Lalakas ang loob niyong gumamit ng pangalan ko.
Aray ko, ah, ang sakit. <chuckles>
Lahat na may kinalaman, scammer na yung pasok din.
Ah.
Lahat ng kultong are, pasok!
Ah.
Ah, magtulong-tulong kayo kayo, tara!
Ah.
Tinatanggal ko lahat ng depensa nyo.
Ah.
Tanggalin lahat ng ginawa. Mapagsamantala kayo ha. Pati yung kulto na umano dito, mapagsamantala kayo ha. Dalawa to brother, may nangi-scam kasi sa ano, ginagamit ng pangalan ko. Yan, nasa loob din ngayon. Tama?
Oo.
Taga saan ka scammer ka?
Diyan lang.
Saan dyan lang?
Ah, malapit.
Lugar! Gusto ko malaman ang lugar mo.
Oo.
Batangas nga daw, sabi ng pulis. Oo.
Oo, oo nga,
Ay, saan sa Batangas?
oo.
Ang dami mo tatarantaduhin na ako pa.
Ah! Ah! Ayoko na.
Hindi. Lulumpuhin kita. Espada ng Panginoong Yahweh. Ang kamay ginagamit para gumawa ng mabuti. Tanggalin na natin yan.
Ah!
Ha? Stroke ka ngayon.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Yung kultong kausap ko na ngayon. Tanggalin mo lahat. Yung scammer, mamaya tayo. Saan ka sa ano? Saan ka sa Batangas scammer ka? Ha?
Aray ko, diyan lang.
Saan? Anong dyan lang? Saan? Hasay, bukas, gusak, ibaya, lakas ng
Ah,
Taga saan ka scammer ka?
ang sakit.
Taga saan ka scammer ka? Ha? Hindi ka amin.
Diyan na.
Titigukin na kita. Maniwala ka sa hindi. Aray, hiniling ko sa Panginoon na hindi pag hindi ka tumigil, ipatay ka. Ha?
Ah, aray ko.
Sinabi ko sa'yo, kalaban may Panginoong Yahweh, hindi ako.
Aray ko.
Ha? Hindi ka pa rin nagtanda, nakita mo mga post ko?
Oo, oo, oo na.
Tapos hindi ka pa rin nagtanda? Yung kulto naman, ikaw kausap ko kulto, magtanggal ka dyan. Hindi mo na uulitin na rin, ha? Ha? Ha?
Oo.
Ano masasabi mo doon sa scammer? Ha? Ano mensahe mo doon sa scammer? Magkakilala ba kayo hindi?
Ah, hindi.
Hindi. Ang dami niyo tatarantaduhin ako pa.
Ah, ang sakit. Ang sakit. Ah!
Bubutasin ko si mura mo scammer ka para hindi ka na makagawa. Ano, butas.
Ah.
Bubutasin ko rin puso mo.
Ah! Ah! Ah!
Ano? Hindi ka nakinig. Winarningan kita bago ko ari gawin. 3 araw. May 3 araw ka para magbago.
Ah! Sakit. Hindi na.
O, ikaw na kulto ka ha. Huwag ka na rin uulit ha. Ubos ng karga dito. Tinatanggal ko kay lahat ng kabal at depensa.
Ah. Ah!
Natawag ko, ang Diyos na anihan. Ang tasa ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga masamang espiritu. Panginoong Yahweh, may ambasbas sa inyo, patayin ko mga scammer na ito at mga kulto sa inyong banal na kapangyarihan. Ano sasabihin mo sa mga na-scam mo?
Pasensya na. Pasensya na.
Ginamit mo pa pangalan ko. Patay kay lahat. Dalhin niyo sa impyerno to. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik. Ma'am, okay na. Sinabay ko na sa inyo yung aking ano, hinahunting na scammer.
May tubig ka kayong dala? Hindi, kamusta muna pakiramdam mo?
Kuhanin ko.
Kamusta ang pakiramdam mo?
Ay, okey lang.
Yung sa ulo mo. Okay na.
<laughs>
Ala, gising ka ba?
Hindi ko siya pinapatulog.
Gising ka na nung ano?
Naaral ako.
Oo, kuya, pero nakikita ko siya.
Nakikita mo siya.
<chuckles> Lalaki.
Yung scammer, nakita mo. Yung scammer. Ay, yung kulto.
Oo.
Kilala mo siya.
Nakita ko.
Sino? Kilala mo, no? Kilala mo?
Kaya
Yung scammer, kilala mo hindi?
Oo.
Yung kulto.
Kilala ko.
Siya nga. Siya nga.
Oo.
Siya. Siya nga.
Oo, mamaya, mamaya, walang pangalan.
Kuya, hindi ako babalik.
Naka-record pa.
Inang, ang kilabot ko, pati ako, oh.
Wala eh. Loko-loko eh. Hindi patay siya. Sinabi ko sa kanya, siya ihuhulihin ko eh. Ay, hindi nakinig.
Hala, kinikilabot.